Actually, nandito na kami sa ano, waiting. Pero mamaya pa daw. Sabi ng ano, security. Sabi niya, yan na ano, doon sa red carpet. Yan. Yan, dyan sila mamaya lalakad. Magtatanong tayo. Kaway-kaway, kabunso. Ayan ang mga kabunso. Ayan. Hi! Kabunso, kaway-kaway kayo dyan. Haru.
Haru. Haru, haru.
Production. Ayan. Huwag niyo po kakalimutan pala panoorin ang Huwag Mo Akong Iwan. Malapit na malapit na po. At this time, ito na po yun. Okay, maraming salamat po again.
Thank you, Migs. Caramel! What's up, mga people?
<laughs> Grabe yung energy. Magandang hapon po, ako po si Caramel and I would like to invite everyone this coming November 27, ang showing po ng Huwag Mo Akong Iwan under Ben Trio Production and directed by Joel Lamangan at starring Rhian Ramos, JC De Vera, Tom Rodriguez, and the rest of the artists that you're going to witness later on. At abangan niyo po kung ano magiging papel ko dyan.
Wow, kaabang-abang po si Caramel sa pelikula.
Yes.
And of course, Rave!
So, good afternoon po sa lahat na nandito. Maraming maraming salamat po sa pagpunta. At sana po panoorin niyo po yung this coming November 27 at kung ano yung mga role namin doon sa palabas. Maraming maraming salamat.
Yes, thank you, Ray. At syempre narito, ang comebacking actor. Namiss ko siya, namiss namin siya. Brandon Ramirez, andito po para sumuporta sa pelikula Huwag Mo Akong Iwan. Brandon!
Gusto ko Salamat po nandito kayo lahat para suportahan itong pelikula.
Si Sammy, hanapin ako doon.
Matagal na ako eh. Bumalik.
Yes. Oo. Aarte ka ulit, tama Okay.
I know, arte ulit. So, sana suportahan niyo itong pelikula. Maganda to. Yeah.
Okay, mula naman sa Kapuso, Yasser Marta. Hello, Yasser.
Yan, hello. Magandang hapon po sa inyong lahat. And first of all, thank you po sa time ninyo na pumunta po ngayong hapon na to.
Pogi. Akala ko wala si Rian.
Rhian Ramos,
Daisy! Hi, Tom!
Welcome to the Red Carpet,
Ayan mga kabunso, kaway-kaway.
At the same time, yung hindi lang love story ito, merong social issue. Thank you.
Ayan ha. So sa November 27, huwag na huwag niyo kami iiwan sa sinihan at panoorin natin yung Huwag Mo Kong Iwan from BenTria Productions, of course, directed by the Joel Lamangan. Maraming maraming salamat po. We'll see you inside. Excited na ba kayo mapanood? Yan.
Ay, panoorin na natin.
Okay. One more photo.
Ayan, premiere.
Awarded director at mas kilala siya ngayon bilang Roda ng Batang Quiapo, Direk Joel Lamangan.
Ayan ang cast ng buong pelikula. Ayan.
Si Direk Joel na punong-puno ng energy sa shooting.
Ayan ang ating bunso.
Of course, hindi po mabubuo ang pelikulang to kundi sa ating nag-iisang producer, a man with a very generous heart, at mahal na mahal po ng production, Engineer Benjamin Austria.
Ang daming cast ng ano. Parang ang saya, no? Ang daming ano, cast. Yan. Yan ang mga director. Yan. Joey Lamangan. At saka ano?
Siyempre, ang aking paborito at bida sa pelikulang Huwag Mo Akong Iwan, ng napakahusay na aktres at napakaganda, Miss Rhian Ramos.
Seri
Escorted by Sam, Sir Sam. Okay, let's hear words from first kay Tom Rodriguez.
Hello again, everyone. Thank you, thank you so much for being here with all of us. Evening na ba? Gabi na ba? This afternoon. <laughs> Gabi na pala. This evening. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Hopefully you guys enjoy the film. As
Aming direktor at sa butihing producer namin, sa buong team. At congratulations sa magaling na pag-arte ng mga lead namin. Lahat ng artista. Marami pong salamat.
At syempre, para magpa-thank you rin, Mygz Molino!
So what's up, mga kabunso? Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kabunsoan din natin at sa lahat din po na nagpunta dito para makapanood po at makasama namin kayo sa Huwag Mo Akong Iwan, directed by Joel Lamangan. And thank you po kay Engineer Benjamin Astrea na mapabilang po ako dito, although ayun po ang nangyari. At maraming salamat din po kay Sir Dennis. Ayan, thank you so much po. And the rest po, lahat ng mga cast at saka ng mga staff, maraming maraming salamat din po at napabilang po tayo dito sa proyektong ito. Again, November 27 po, mga kabunso, spread na po natin ang magandang balita na to na napakagandang movie under BenTria Production po, ang Huwag Mo Akong Iwan. Again, maraming maraming salamat po at ingat po kayo sa pag-uwi mamaya. God bless po everyone.
At syempre mula sa Magic Voyz, Ray Obado.
Hello po, good evening po sa inyong lahat. Tinitake ko po itong opportunity na to para mag-thank you kay Direk Joel at sa bumubuo po ng BenTria Productions.
Lahat po nanonood, sumuporta ng Huwag Mo Akong Iwan. November 27 po, huwag po natin kalimutan at spread po natin ang magandang balita ng Huwag Mo Akong Iwan, mga kabunso. Okay, thank you. God bless po ulit sa inyo lahat.
Thank you, Caramel. Bingo Red, thank you so much.
Madilim dito.
Noel Navarro, thank you.
Ay, ikaw pala yan. Ay, dapat.
Alvin Ramos, maraming salamat.